Morning guys, welcome back sa my channel, kadotdot TV. Eh guys, maghahanap tayo ng ma-interview ngayon na tropa, na kaibigan natin guys, no? Tingnan natin kung makasagot sa ating tatanong. Tatanungin ko lang sila kung anong kayang ibigay na proteksyon ng San Benito. Pag nasagot niya to ng tama, bibigay natin sa kanya to. Ayan guys, San Benito guys. Tara, samahan niyo ako. Ay guys, sa puno, may tigbalang diyan na malaki. Joke lang. Guys, sa unang tanong, interview natin si Dodongski.
Doon ako.
Oo. And guys, anong kayang ibigay ng proteksyon ang San Benito? Ito, San Benito, ito. Anong kayang ibigay ng proteksyon nito sa ating katawan o sa ating... Ayun. <laughs> Parang lasing. <laughs> Hindi daw niya alam guys. Ayun, hindi rin alam ni Dodongski. Ayan, maghanap pa tayo ng isang interviewin maya. Ayan, thank you very much, Dodongski.
Salamat.
Salamat daw. Ayan guys. Siyempre, di natin sabihin sa kanya kung anong protection na kayang ibigay ng ano, San Benito. Ayan guys, Master kadotdot TV. Ayan guys, thank you very much sa inyong walang sawang suporta. Ayan guys, maghahanap pa tayo ng isang interviewin. Di nasagot ni Dodongski. Itong isa. Eh, yung master natin, no, parating. Ay, kumakain. Sarap. Nyam, nyam, nyam. Woo! <laughs> Tayo ng isang interviewin.
Ayan o.
Ito guys, si Baler. Ayan idol.
Idol.
Gwapo. Oh. Ayan, merong katanungan. Anong... Ayan si idol. Idol, anong maibigay na anong protection na maibigay ng San Benito? Ito, yung hawak ko ngayon.
Proteksyon sa kulam, palipad hangin, sa aswang, at sa disgrasya.
Ayun. Sa tigal po. Ayan.
Tigal po. Yan.
Ayan, thank you.
Kailangan natin yan dahil sa panahon ngayon, hindi kaya nila kaya sa harapan, dadaanin ka sa black magic.
Ayun, oo, tama, tama.
Naniniwala tayo sa kakayahan ng San Benito.
Ayun. Ang Amen.
Amen.
Ang tamang paggamit no, dasalan mo siya ng Ama namin. Aba Ginoong Maria. Ayun, kaluwalhati. Ayun. At saka isunod mo yung Latin nito, ang pakain nito.
Okay.
Siyempre, di natin sabihin yung pakain nito. Ayan guys, ipagsakaloob natin kay ating kaibigan na si ano.
Salamat, idol.
Siya nang magpakain nito, siya nang mag ano, alaga. At alagaan siya nito, gamitin lang niya sa kabutihan. Ayan. Bawal itong babae ito. Oh, kaya matuwa yung asawa mo nito dahil straight ka sa kanya.
Wala akong asawa pa.
Ayan.
Sige.
Ay, bigay ko na sa iyo.
Salamat.
Ayan.
Please support and subscribe kadotdot TV.
Ayan, kay Master kadotdot TV.
Master kadotdot TV.
Ayan, thank you, thank you.
Love you.
Sa mga gusto niyan, PM lang. Pag makabili tayo niyan, makano, bibigyan ko kayo. Wala pa akong stock ngayon. Yan pala yung isa. Ayan, thank you very much. God bless sa lahat.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.